Magandang gabi po sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Vlog. Pag-usapan lang po natin uh, yung authenticate, authenticity ng Polvoron video inilabas na po ni Madam Maharlika. At pag-usapan din natin yung ini isinusulong ni Representative Paolo Duterte sa Kamara na mandatory random drug test. Ito po ay hair follicle, hindi ihi lang ito. Hair follicle po. Ito po yung i-examine. Uh, kasi pag ihi lang, parang nakakalusot pa eh. Hindi na didetect yung pulburon. Parang shabs lang ang nadidetect. Mary Jane, yung pulburon, yung pulburon hindi nadidetect. So hair follicle po ang pinakamaganda. Ah, yan po ang ating pag-uusapan. Pero bago yan, pakilike po muna ang video ito at huwag kalilimutang mag-subscribe. So kahapon yata yon, inihayag, inilabas ni Maharlika yung kanyang pina-examine sa mga expert forensic company. Isa sa, sabi niya, isa sa pinakamalaking forensic company sa Amerika. Dahil based si Maharlika sa U S, so doon niya po pina, pina-examine, pina-test, ano bang tawag nun? At alam naman natin na ang Amerika ay isa sa pinaka, kumbaga, capital of the film industry, Hollywood. Ah, talagang hindi mo matatawaran yung pagka-eksperto nila, nila rito pagdating sa video, pati audio po, in-examine yan. At yung ginawang pag-examine dyan, uh, gumamit sila ng mga method. May mga term na sinasabi si Maharlika. Kung gusto niyo, panoorin niyo sa vlog niya kahapon. At uh, authentic, hindi inaltered, unaltered. Ibig sabihin, hindi pinakialaman yung video. Walang na-detect na A I, artificial intelligence, walang na-detect. Kasi kapag yung video parang parang anime ang dating, ano? Parang may cartoons, madidetect po doon sa ginamit na method, no? At uh, yung audio visual, yung audio authenticity, uh, kumbaga one hundred percent authentic din yung audio. So talagang uh, yung video na pilit nilang uh, sinisiraan, peke, fake, uh, peking video, <clears throat> eh, Ipaano nyo po, ipa-examine nyo rin sa sarili nyo. <laughs> Kung meron kayong kilalang forensic na yung talagang ano, no? Yung talagang legit na forensic company kahit dito sa Pilipinas. Pero alam ko hindi nyo gagawin yun. At alam ko naman na naniniwala kayo, yun ay totoo. <clears throat> Ito po'y authenticated na yung video. At kapag si, si Maharlika ay idinimanda, hindi naman siya ididemanda sa, sa ano eh, sa U S. Maaring dito lang siya dinidemanda. Marami na nga yata siyang demanda rito. At kapag siya pumunta rito, aarestuhin na lang siya. Pero kapag doon daw idinimanda si Maharlika sa U S, yung mga nag-examine, haharap at magte-testify sa korte. <laughs> Yun ang matindi. Kasi sila ang magpapatunay na this is authenticated. This is totoo. Itong video ito, hindi peke ito, hindi altered. Sila mismo magpapatunay. Yun ang matindi. Kaya sa mga nagsasabing, mga troll, ano, nagsasabi, uh, puro kayo paninira, magpakita kayo ng ebidensya. Nakakatawa, di ba? Yung, yung gumaganon na panga, oh, hindi mapakali, yung panga. Hindi pa ba ebidensya yun? Ha? Hindi pa ba ebidensya yun? Ilang beses nang hinahamon, magpa-hair follicle, follicle test ka. Ano sagot? <laughs> Tatawa lang. Ilang beses na siyang hinahamon. Walang sagot. Di ba? Inamin na ba? Hindi rin. Dininay ba? Hindi rin. Hindi inamin, hindi dinidin, hindi dinideny. Wala, wala lang sagot. Para lang makalimutan, lilipas din yan. Mga ilang panahon, makakalimutan na yan. Yun ang gusto na mangyari. Ito naman mga troll, inuungkat pa. <laughs> Hindi rin nakakatulong eh. Sabi nga ni Abalos, di ba? Nung lumabas yan T V, yung video na yan, isang oras, nag-press con agad si Abalos. At may dala pang forensic. Ang forensic, yung tenga. Magkaiba daw yung tenga. Sabi niya, hindi ako naniniwala na siya eh, si, pres-, si President po. Hindi raw siya naniniwala. Tignan mo ang tenga. Hindi pala ganun kadali iyon. Isang oras lang yung forensic. At alam naman natin na yun ay hindi gin-, ginawang, hindi dumaan sa forensic. Sabi lang nila. At kasunod nun, ang ginawa, nanakot na.
'Di ba? Kakasuhan ang lahat ng magpapalaganap, magkakalat ng video na yan. Kakasuhan. Bakit? Oh, kasi totoo yung video. Kasi totoo na bumabatak si Kuting ng polvoron. Hindi lang yon. Kasama pa yung asawa, yung dalawang anak, pinababayaan din na gumagamit din ng polvoron. So, ang sinasabi po natin, <clears throat> kung talagang ikaw ay malinis, kung ikaw ay hindi gumagamit, magpa-drug test ka. Yun ang matindi nun. Kasi noong kampanya, inihayag na yan ni Pangulong Duterte. 'Di ba? Siya yung una. Sa atin na, sa kanya natin narinig yan. Ang ginawa niya, naglabas siya ng drug test. Si Ka Tunying pa nga nag-interview sa kanya. Ito, negative. Nung lumabas sa P D E A Leaks, yung kung papaano siya din drug test, two minutes mahigit lang, lumabas na yung resulta. At ito po ay ihi lang. Yun ang pagkakaiba sa hair follicle. Kapag ihi lang, at yung pinag, pinag-drug, ano, pinag-drug test niya, uh, Saint Luke's, private. Eh, okay lang din yun, pero hindi natin alam eh, nung panahon na yun eh. Naglabas ng drug test result, negative. Okay na tayo, binoto natin siya. Eh, iba na po ngayon. Ang dami ng mga ano, mga um, mga umiiling na ganun, mga panganggalit na galit. Tapos mayroon pang residue sa nguso. Hindi napansin. Inabutan ng panyo. Manhid na eh. Hindi na na. So, yun po ang pagkakaiba, no? Uh, forensic ni Maharlika at forensic ni Abalos. Kayo mga troll, mga tanga din kayo eh. Kaya nga sinabi ni Abalos, kakasuhan niya yung magpapakalat niya. Ibig sabihin, wag nang ano, wag nang pakalatin yan. Uh, kalimutan na yan, makalimutan ng tao. Tapos yung mga troll, pinapaalala din para mapag-usapan. Tanga din eh, di ba? <laughs> Sila rin ang nagpapakalat. Uh, anyway, ito po ang maganda, no? Uh, Representative Duterte, si Paolo po ito. Files hair follicle drug test bill. Ayan ang maganda. At uh, mamaya, <clears throat> talakayin natin to.
Oh, eto. House Bill number ten seven four four, introduced by Davao City First District Congressman Paolo Pulong Duterte, is seen as a deterrent to drug users or drug addicts aiming to run for a political position. This is a common view of some Davaoeños interviewed by Sunstar Davao. Congressman Duterte filed the bill, an act mandating elected. Okay, yung mga elected, mga politiko po yan, mga ibinoto, nanalo. I-mandate nila yan. Uh, and appointed official, ito po yung mga opisyal ng bawat departamento ng gobyerno, mga ina-appoint ni Pangulong Bongbong Marcos o kung sino man presidente of public offices, including President of the Republic of the Philippines. Tinukoy mismo sa bill para walang kawala. Tinukoy, malinaw. Kasama ang presidente ng Republika ng Pilipinas to undergo random drug testing through hair follicle. Hindi lang ihi o hindi ihi, hair follicle drug test every six months. Ay, matindi to. Hindi pala yearly to. Every six months pala. And it institutionalizing voluntary random drug testing of candidates. Okay, sa mga tatakbo naman, mga kakandidato, voluntary lang, voluntary lang random drug testing candidates for electoral post within ninety days prior the election day. So bago mag-election, ninety days bago magbotohan, kailangan meron silang drug test. Uh, may sinabi no, voluntary random drug testing. Okay, voluntary daw. Kasi hindi pa naman sila elected. So, mas maganda kung magbo-volunteer ka na. Meron kang maipapakita na drug test result negative. Kesa ng kesa sa ayaw mong magpa-drug test. Ayaw mong magkusa na mag-drug test, paano ka boboto ng tao? O ayaw magpa-drug test, hindi natin iboboto yan. So, ganun ang napakaganda, di ba? Ah, uh, saan ba tayo natapos? Hmm. Uh, teka lang ah. Amending for the purpose Republic Act number nine one six five or the Com- Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two, which was received by the House of Representatives on Monday, August twelfth, twenty twenty-four. According to Ray Alesa, twenty-nine hair follicle drug testing is the best drug test for every politician undergo since for him, the result could not easily be cheated. Unlike urine drug testing, yun nga pong sinasabi natin. Hindi madaling dayain ang resulta ng hair follicle kaysa sa urine. Kasi urine parang isang linggo ka lang hindi gumamit, malilinis na yung ihi mo eh, di ba? Inom ka lang ng inom ng siguro gatas, buko, uh, malilinis na yung ihi mo. Kapag nagpa-drug test ka, maaaring maging negative ka. So pag labas ng resulta mo, negative, bata ka na naman. Singhot ka na naman. So pwedeng dayain. Kung hair follicle, mahihirapan. Ewan ko siguro baka bawal yung may, may kulay na buhok <laughs> yung mga nagpapablond. Okay, ese, eto po maganda po ito. Nakahain na po ito sa Congress. At ang gagawin po dito kung hindi ako nagkakamali, no? Uh, i-schedule po ito, ilalagay po ito sa kalendaryo ng Kamara, no? Kasi marami na pong nag-file. So parang ipipila po ito at i- ilalagay sa kalendaryo ng Kamara. So ganitong buwan, uh, baka next year pa ata ito may matalakay o ewang-ewan natin. Pag ganitong buwan, ganitong petsa, yun, naka-schedule na. So pag tinalakay na po ito, ito maganda. Yung mga kokontra, meron bang kokontra? Natural, meron, sigurado yan. Ayaw ni Bangag yan eh. Di ba? Ay, ay ayaw ko niyan, drug test, ayaw ko niyan. <laughs> So kakausapin niya si Tamba, ah, kailangan na, uh, huwag mong papalusutin yan. Ito na yung mga kokontra. Hmm. Mas, masarap tanungin yung mga kokontra. Tatanungin ni Paolo Duterte. Uh, sir, bakit kayo kumukontra? Hmm. Kasi nag, nagdedebate na eh, no? Hmm. Sabihin niya, adik ka ba? <laughs> Diba? Ba't ka kumukontra? Gumagamit ka ba? Adik ka ba? No. Tapos si Mare, oh, kumukontra rin. Oh, Mare, adik ka rin. <laughs> Ganun lang kasimple. Ano ba mga dahilan? Pag tumutol sila, kumontra sila, ano magiging dahilan nila? Ito, naiisip ko, parang ganito. Nako, mahal yan. Malaking gastos yan. Ang daming congressman na ititest. Mahal yan. Mga mayor, governor, ang dami. Senator, vice president, president. Ang dami, malaking gastos yan. Saan natin kukunin ang pondo? Yan mga ano, magiging debate dyan. Tapos pangalawa, naku, mahirap din yan. Paano yung resulta kung dayain nila? Kung uh, ang presidente ganito, gano'n.
Baka dayain daw. Maganda rin yan. Mahahayag talaga kung sinong mga papabor dyan at kung sinong kokontra. Eh yung kokontra, eh alam na natin. <laughs> Baka, baka, baka sumisinghot yung mga kokontra dyan. At syempre, ah, dehado po si Paolo dito. Dehado ang batas na ito na makapasa dyan sa Kamara. Pero magandang laban yan. Magandang laban yan at magandang panoorin yung debate dyan. Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. See you next time. Bye-bye.